Ang pinakamalaking pera ng mundo mga idol. Palitan po natin to ng piso. Hello! Kumusta ka, my friends? <laughs> Ay, si Kabayan. Oh, shout out. Ngayon, meron akong ano dito mga idol. Meron akong twenty, thirty, forty, sixty K D. Ngayon, ipapalit ko siya ng piso kung magkano nga abutin. Ayun. Magkano ang palit ngayon sa one K D?
Sa peso o sa padala?
Ah, sa piso.
Sa peso, wait sir.
Ah, magkano? Ah, piso cash, magkano? Ko-compute mo na mga idol kung magkano sa piso cash.
one seventy-nine.
one seventy-nine sa piso sa cash, pero pag sa cent money, one ninety.
Cash. Ah, cash. Pagpadala, one ninety. Mm.
Oh, ang la-, ang layo ng diferensya, ano?
Oh, pag ano, pag magpapalit kayo ng cash, pag mataas ang palit ng peso, lugi kayo dun sa cash, pag nagpalit kayo ng
Hmm. Ayun mga idol. Pag nagpalit pala tayo ng cash mga idol, one seventy-nine lang siya. Tapos pag nagsisend tayo ng pera, pag nagpadala tayo, ay one ninety ngayon.
bababa ang ano.
Bumaba pala yung rate. Uh, magkano abutin doon sa sixty K D? Sa cash. Ayun, abangan natin. Kaya sa gusto po magpadala, dito po sa Lulu Exchange sa may Igayla po, dito sa may Lulu Hypermarket sa baba. Ayun, dito talaga ako nagpapadala ng pera. Ayan. Oh, Lulu Exchange. Oh, may hawak siyang pera. <laughs> Pira natin ang wala.
Sir, ten thousand six hundred eighty-four.
ten thousand six hundred eighty-four.
Ang problema, wala tayong change ng six hundred eighty-four.
Oh, si, ah,
So, ten thousand.
oh, ten thousand lang talaga siya.
So, babayaran mo siya ng fifty-six one seventy fils.
Ah, sige, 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 sige.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan na yung bagong peso.
ten thousand. Ito yon, ten thousand.
ten thousand pesos.
Tapos ito yung exchange niya. Ah, doon sa sixty K D, ito yung sobra doon sa ten thousand. three K D. Ah, okay, okay, okay. May pambili pa tayo. May pambili pa tayo ng dates mga idol. Oh, ito yung pira natin. Oh, ang ganda ng pira na isang libo ah. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampung libo. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, thank you, thank you very much. Well, brother. Yeah, bye-bye. <laughs> Okay, okay. Maraming salamat mga idol.